Ito na yung pinakamaliit na three-tier cake na ginawa namin ni Vera. Isang dangkal nga lang yung height niya at mas mataas pa si Whippit sa kanya. Kung paano ko to ginawa, tara samahan niyo ko. First, gumamit ako ng circle na cutter. Ang size ito is four inches. Kasize lang ng bento cake na ginagawa namin. At para nga ito sa bottom tier. So yun na nga, nagtanong yung customer ko kung pwede ko ba daw siya gawa ng three-tier cake, pero yung budget niya lang daw ay, hulaan nyo, char. Ang budget niya nga lang daw ay one thousand five hundred. So syempre, iayon din natin yung mga sizes ng cake dun sa budget niya. So ito nga yung mga ginamit kong cutter. Ang size ng color green ay two point five at yung pinakamaliit ay one point five. At yung size ng cake board na ginamit ko dito ay six inches. First time nga lang namin gumawa ng ganitong kaliit na cake at akala ko ang dali niya lang gawin. Mas mahirap pa pala mag-frosting ng ganitong kaliit na cake compared dun sa malalaking cake na ginagawa namin. At syempre kahit maliit yung cake natin ay dapat stable pa din to. Naglagay nga muna ako dito ng paper straw at cake board bago ko ipatong itong nasa gitna na tier. At ganun din yung ginawa ko bago ko ilagay itong pinakamaliit na cake dito sa top. Sobrang cute ng ganitong design sa cake kasi feeling ko gumagawa ako ng miniature. Sabi kasi ni customer sa akin, gawan ko daw siya ng maliit na cake kasi wala daw hilig kumain ng cake yung mga pamilya nila. Pero syempre birthday ng tita niya, eh magagawa niya pa din ng cake. At sabi niya nga sa akin, special itong tita nila sa kanya at wala nga itong sariling pamilya. Kasi nagkaroon siya ng mental disorder. At nasabi niya nga din sa akin na five years na daw tong tita nila sa kanilang poder. Nakwento niya pa nga din sa akin na kahit ganun yung sitwasyon ng tita nila, eh ang laki ng naitulong niya sa pamilya nila at sa negosyo nila. Kasi sobrang sipag at tumutulong talaga sa gawaing bahay. O diba, sana all. So balik tayo dito sa cake. Gumamit nga ako dito ng piping bag para malagyan ko ng frosting. Itong napakaliit na three tier. Syempre, ang gamit nating frosting dyan ay walang iba kundi si Whippit. Napaka-stable gamitin, lalo ngayong napakainit ng panahon natin. Hindi hindi ka nito bibiguin. At dito nga naglagay ako ng shades of pink. At in-scrape ko lang siya gamit itong scraper. Kung kayo gagawa ng ganitong kaliit na cake, magkano nyo kaya ipipresyo yung ganito? Perfect na perfect kasi para sa mga naghahanap ng murang cake. Kasi yung ibang customer namamahala na sila kapag pipresyo namin sila ng four thousand five hundred eh. Mga one thousand five hundred kaya, carry na kaya sa ganitong size ng cake. So, so dito nga nag-attach na ako ng mga artificial flowers. Medyo nahirapan nga ako maghanap ng mga flowers na nababagay dito sa cake. At kung napapansin nyo nga sa finished outcome ng cake, pinalitan ko yung mga flowers kasi medyo malalaki. So yan, nag-add din ako ng mga butterflies at gold dragées. At ito na nga yung outcome ng ating cake. So ginawa ko na nga lang din na fondant yung mga flowers para bagay pa din dito sa size ng cake. Pero ang tanong, nagustuhan kaya ng celebrant yung ginawa naming cake sa kanya? Well, makikita mo naman sa reaction niya, mukha naman siyang masaya. May choice pa ba siya eh, pamangkin niya yung gumawa ng cake niya.
Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. Happy Happy birthday, happy birthday, Lola Elaine. Auntie, sige na, blow na.
So yun, for the kain na talaga yung mga person. Wala na energy kumanta na happy birthday.
One.
Happy, happy birthday, Auntie Elaine.
San
Sana na-enjoy mo yung birthday mo kahapon.
kahit
Kahit hindi ka nabiyayaan ng mga anak, eh, dito naman kami mga pamangkin mo at mga apo mo.
mo.
Bago nga kumain dito si Vera, eh, nag-take muna siya ng cetirizine. May allergy kasi siya sa mga seafood.
May thanks
Thankful ako kasi kahit kambal kami, eh, wala akong allergy. Gustong gusto ko pa naman kainin tong mga seafoods na to. At tignan nyo naman yung mga masasarap na pinaluto namin.
pangal
Pangalawang beses na nga namin dito makapunta. Unang punta nga namin dito ay kasama namin sila Chef Emily, sila Ma'am Meds at Ma'am Lalin.
sila
At dito nga lang sa P F D A na located sa Iloilo Fishport.
na dito
Dito makikita mo yung mga magaganda at sobrang fresh na mga isda at seafoods. At yung mga kinain nga namin ay kami yung mismo bumili.
at then
Then pinaluto lang namin dun sa Chos. At syempre nagbayad lang din kami ng service charge. Masasabi mo din naman na sobrang worth it na pumunta dito. Kasi abot kaya naman ng budget.
kasi
Mga nasa kulang-kulang two thousand yung total ng anim na seafoods na kinuha namin ni Vera.
to
At wala pa nga dun yung service charge na one thousand three hundred din yung inabot kasi nag-order kami ng soft drinks at rice.
at
Kaya kung pupunta ka dito sa Iloilo, must try talaga na puntahan itong lugar na to.
kaya
At alam nyo ba, kahit na may allergy si Vera sa mga seafoods, eh never siya inatake na allergy niya.
dahil.
Dahil siguro nga na sobrang fresh na mga seafoods dito. So yun lang guys, thank you so much for watching!